Hello everyone, good morning. So, I have nothing to do because run out. Di, di ako makagawa ng craft. So far, so boring. So, I decided to declutter and arrange all my things, especially my fuzzy wire kasi para na silang nag-aaway. So, I need to arrange color by color. Sorry about the roster. So, papakita ko guys kung gaano karami yung aking fuzzy wire na akala ko ay unti lang. Ayan. Para na akong nasa bodega ng fuzzy wire. Fuzzy wire pa lang yan. <laughs> Guys, fuzzy wire pa lang yan. Wala pa yung mga satin, wala pa yung mga satin ribbon, mga wrapper, at saka iba pang mga gamit. Kaya pala wala talaga akong pera, no? Kasi parcel ako ng parcel. Kaya ito yung nangyayari. So, i-arrange natin color by color para ma-organize naman kahit papano. Sa ngayon i-organize. Bukas kalat na naman. Ganun talaga. Yung iba nakabalot, yung iba hindi. Kasi depende sa store eh. Yung ibang store, yung inorderan ko na iba ay mga nakabalot yung fuzzy wire nila. At meron din ako mga binibili na mga assorted na talaga. Tulad nito, assorted na yung mga kulay. So, hindi ko na sila alisin sa plastic para iwas naman alikabok. Yung iba ay wala naman talagang plastic. Yung iba ay ako na yung nagmi-mix kasi nga ginagawa ko na yung mga sobra-sobra ko ay pinag-iipon-ipon ko na. So, sana tayo? Ito magkaiba, maraming kulay na green na magkaiba. Ito, tsaka ito, tsaka itong luto na green. Kaiba ang kulay. So, arrange natin sila ayon sa kanilang kulay. So, yung ganitong mga nakaset, tatlong colors, ito ay yung sunflower set. Yung ganyan. Yung leaves, yung flowers, at saka yung stem. So, hindi ko na sila ibubukod para kahit papano eh, naka-plastic sila, maayos sila tingnan.
Kung makikita nyo may mga naka-curl, yan ay kinu-curl ko na kasi minsan yung may mga parts na kailangan i-curl yung mga fuzzy wire sa design ang ginagawa ko. So, manood lang kayo guys, huwag kayong mabored ah. Mahirap na i-fast forward ko to. So, umpisa natin. Yung pink ay maraming kulay. Mula sa light hanggang sa dark pink. Pink pa lang, magulo na ang mundo. <laughs> Kasi ang dami nila. So, arrange natin sila ayon sa ganda. Joke lang. <laughs> At saka, ito, ito yung mga special na fuzzy wire. Ito yung pang Christmas talaga. Yung mga pang decoration sa Christmas. At saka, ang dami kong white. Kasi minsan, pag marami akong ino-order, may mga pa-free sila. Madalas ay white. Kaya marami akong white. So, bonus na yun sa akin. Yung mga pa-white. So, ito hindi ko na aalisin sa plastic. Eh, ano ko na ito dito na pink. Basta kay pink sila. Yung iba ay balasubas talaga. <laughs> Sorry sa term. Talagang balasubas eh, no? Yung ibang nagpa-package, <clears throat> iba sa, sa ano talaga kasi ang papangit ng gawa nila. Iwan ko na lang. So, light blue, blue. Pag-isahin ko na. Kasi sila lang naman din yan magkapamilya.
Nakikita nyo ba ba guys? Huwag nyo na yung tingnan mukha ko. Wala namang nagbabago dyan. So, yellow, yellow, golden yellow, orange, golden yellow. Kasi magkaiba yung golden yellow sa orange. Saka ito na white, na red. Ayan. So, here we go. So, yellow. Ayan. So, arrange natin para makikita. Ang dami kong red. Ang dami kong green. Kasi green yung kailangan talaga. Halos lahat ng ano ay may green. Ito yung white. Dami ko rin white. Ito yung mga assorted na color. So guys, papakita ko ngayon. Sana tapusin nyo yung video ko kasi ang haba eh. So papakita ko. Umpisahan natin dito sa green. Ito hindi ko na pinag-separate kasi nga isang set to. So ito yung green. Mula sa olive green, ocean green yan. Hanggang sa dark green. Tsaka yung red. Orange, golden yellow, tsaka yung yellow. Brown, tsaka black. At ayan yung white ko, napakadami. So ito yung mga assorted colors ko. Ilang ano din to. Ito yung purple. Minsan di talaga ako gumagamit niyan eh. Depende na lang sa order, kaya mayroon din. Kahit paano. Bago lang yan, wala ko niyan dati. So ito yung blue, light blue. At ito yung mga pink. Mula sa light hanggang sa fuchsia pink. Ayan. Yung mga naka-plastic ay hindi ko na binukod para naman kahit paano hindi malikabugan. So, yan guys. Papakita ko. Ay, hindi. Ayan.
Pwede na siguro ako magbenta ng pasiwire sa dami kong tambak ng pasiwire. Kung bibilangin natin, magkano halaga niya. Nako. So, ganyan na po kadami yung pasiwire ko. Naiipon lang pala sa ka-order ko. <laughs> Kasi akala ko wala na, wala na, wala na. Yun pala. May nailaliman, may hindi nakikita na, natatambakan na. Kasi nga, minsan lang ako nag-arrange ng mga gamit ko. Doon ako, yun yung weakness ko eh, hindi nag-arrange ng gamit talaga. Nag-arrange ngayon, mamaya kalat na naman. So, sana sa mga crafter dyan o sa mga magbalak mag-craft, ma-inspire kayo sa akin. <laughs> Ma-inspire kayo sa akin, maraming kalat. Hindi, hindi, joke lang. Ma-inspire kayo sa akin na talagang nakikita yung progress eh. Kasi kahit papano, wala man akong ipong pera, meron akong materials na, na naiipon. So, halimbawa, pag may nagpapagawa, hindi ko na kailangan o-order na naman sa online or bibili sa bayan para magawa yung order. So far, meron na akong stock. Hindi man lahat ng kulay, hindi man ganon karami, pero I'm proud of myself. Marami na talaga yan para sa akin. So, be inspired, guys. At saka, mahalin natin yung gawa natin. So, nakikita nyo yun. Yan yung mga satin ko at yan yung mga another kong tambak <laughs> na kailangan kong i-arrange ulit. Kasi yung mga satin ay nagkabukod-bukod na yung mga kulay kasi nga hugot lang ako ng hugot. Lalo na yung may maggumagawa ng, ng clips. So, yun lang guys. Thank you for watching. And be inspired. Thank you. Please subscribe and comment and share and, and like. So, thank you so much. God bless everyone.